At dahil sa pagtagas ng mine tailings o sediment mula sa minahan ng Philex sa Itogon, Benguet, muling uminit ang panawagan para ipagbawal na ang pagmimina sa ating bansa. At kaugnay po nito, makakapanayam natin dito sa studio si J B Garganera, National Coordinator ng Anti-Mining Coalition na Alyansa Tigil Mina o A T M. Good morning.
Magandang umaga, Miss Cara.
Alright. Um, nung pag-usapan muna natin itong, itong Philex, sinasabi, sinasabi na ito yung worse daw to than Marcopper.
Philex, opo. Opo.
Hindi pa ako reporter nung, nung nangyari yung Marcopper, pero it was a big, big issue nung time na yon kasi namatay, practically namatay yung, yung river, di ba?
Ah, nangyari yun. Hmm. Opo. Marami po. Dalawang ilog po, oo.
Oo. At sinasabi ninyo itong nangyaring um, sa Philex, mas matindi kaysa dun sa nangyari sa Boac Marinduque noon.
Sa Philex. Opo. Ah, yung basihan po nun kasi, yung lumabas na dumi at tubig dito sa spill ng Philex is ten times nung inilabas noong Marcopper noon.
Mm-mm.
Ang malaki lang po siguro ang kaibahan, yung nangyari sa Marcopper noon, dalawang ilog na medyo mas maliit kumpara sa mga ilog na nadumihan nitong Philex spill ang naapektuhan sa Marcopper. At ito pong nangyari sa Philex, yung una pong ilog doon sa Boac, kumpara po dito.
Kumbaga mas maliliit yung river sa Boac, kaya mas kitang-kita mo yung, yung, yung damage.
Opo, opo.
Pero ito, mas malaki yung Agno River
Opo. At, at mas maraming nilalabasan ng Agno River sa Lingayen Gulf, sa San Roque Dam, meron pa po sa Tarlac.
at mas maraming, oo. Mm-mm. Kaya hin-, medyo diluted or hindi masyadong,
Medyo po. Uh, at, uh, pero palagay po namin halos pareho ng mga chemical reagents ang involved dito kasi pareho pong copper and gold yung mineral na hinuhukay pareho.
mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Baka po iba lang yung antas ng lason kasi yung nangyari sa Boac River twenty-five years ago, malamang po iba pa yung mga chemicals na ginagamit noon at baka rin naman iba pa yung ginamit dito. Pero sa dami po at lawak nung naapektuhan, mas malaki po itong Philex spill na ito.
Mas malaki, oo.
Mas malaki po, mas maraming dumi at tubig.
So, yung toxicity level ng, ng ilog,
Mm. Noon pong isang araw at hanggang sampu araw hanggang dalawang linggo matapos ang spill noong August two, naggawa po ng mga water test, water analysis at libo-libong percentage na mas mataas sa allowable o sa pinapayagang antas ng lason sa tubig.
mm-mm.
Uh, uh, bumagsak po yung uh, huli ng isda.
Kumusta yung mga isda doon? Uh,
Kung dati-dati po ay twenty-five kilos ng uh, mga pelagic fishes tulad ng tilapia or kaya ay uh, mga pitungpung kilo ng igat kada linggo.
mm-mm, mm-mm.
Ang ano. Nung pong mga katapusan ng Agosto hanggang unang linggo ng Setyembre, dati pong twenty-five kilos ng tilapia, ngayon anim na kilo na lang kada araw ang nahuhuli.
At itong mga environmental impact, ito yung, ito yung isa sa mga dahilan, major reasons why, bakit, kung bakit tinututulan ninyo ang pagmimina sa ating bansa.
Mm. Opo. Opo. Opo.
Noong Hulyo, naglabas ng Executive Order uh, number seventy-nine ang uh, Pangulong Aquino mm.
Opo.
at kaugnay ito ng uh, polisiya ng kanyang administrasyon tungkol nga dito sa, sa pagmimina.
Sa pagmimina.
Pero napapatupad na ba talaga itong uh, Executive E O seventy-nine?
Well, uh, in effect na po siya at uh, meron na po yung mga panuntunan or implementing rules and regulations.
Mm-mm.
Pero sa amin pong palagay, uh, bagamat kinikilala natin na, at kikilalanin namin, merong mga hakbang pasulong yung E O seventy-nine para maprotektahan yung mga natitira nating kalikasan.
Mm-mm.
Pero sa kabuuan po, hindi niya nalulutas yung basic na problema.
Pero ang, ang, ang stand niyo po ba ay talagang walang mining?
Ah, hindi po.
Hindi.
Hindi po. Ang, ang Alyansa Tigil Mina po, ang posisyon niya, kinikilala namin ang papel ng mineral sa kaunlaran.
Linawin po natin yan. Mm-mm.
Pero ang tinututulan po ng Alyansa Tigil Mina ay yung malaki at maliit na pagmimina na hindi tumutupad sa ating mga batas. Kasi bagamat may batas po tayo sa pagmimina, meron din po tayong batas para protektahan ang kalikasan, may batas din po para pa- pangalagaan ng mga katutubo, may local government code din tayo.
Mm-hmm. So okay sa inyo ang mining as long as sumusunod sa mga safeguards, sumusunod sa batas.
Sumunod siya sa batas. Opo. Sa mga batas.
Pagkatapos ng Boac Marinduque na, na disaster, nagkaroon ng Mining Act, nagkaroon ng, admittedly, nagkaroon naman ng strict policy on, on mining.
Opo. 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 Mm. Marami pong... Opo.
Ano ang magiging epekto nito? Kasi ngayon, ang, ang uh, sinasabi ng Philex, force majeure daw, hindi daw sila magbabayad ng penalty.
Well, isa po yung uh, nakalungkot na posisyon ng Philex. Kasi kung totoo na pinapangalandakan nila na sila ay responsableng minero at sila talaga ang poster boy ng mining industry ngayon, baka po nakakatawa yung posisyon nilang yan na hindi nila kayang panindigan yung responsibilidad nila.
Mm-mm. Mm-mm.
Na una, bayaran yung nasira nila.
Mm-mm.
Pangalawa, pangunahan nila yung paglilinis at pagsasaayos ng mga nasira nila. At pangatlo, siguraduhin na yung mga infrastruktura nila ay uh, matino at matibay.
Mm-mm. Hindi ito small scale eh.
Siguro, hindi po, hindi po, malaki po.
This is a big mining company na we expect to follow
Uh, At dapat po bilang malaking minero, sila ay tinitingala na ipapatupad nila yung mga dapat na batas na sinusunod nila. Kung sasabihin nila na force majeure ito o ito ay uh, labas sa kanilang uh, control at labas sa kanilang responsibilidad, kahit sino pong minero, pwede na ngayon sabihin yan at takasan yung kanilang responsibilidad.
responsibilidad. Oo. So natatakot kayo na baka maging precedent ito for, you know, other mining disasters at tatakasan ng iba.
Well, tiwala kami sa gobyerno na igigiit nila na una, yung mga dapat bayaran, dapat bayaran ng Philex at ng kung sino mang mining company. Pero pangalawa, dapat din ipatupad ng matuwid at totoo at tapat yung mga batas na dapat pinoprotektahan at nire-regulate yung pagmimina.
So ang bola ngayon ay nasa gobyerno.
Opo.
Kung gaano tayo kaseryoso na ipatupad yung mga batas na naka...
Uh, mm-hmm. Kasi sa totoo lang po, marami naman na mga mina dyan ay nakakagawa ng pinsala o nagkakaroon ng mga korupsyon dahil hindi napapatupad ng mga dapat magpatupad kung anong dapat sundin ng mga minero.
So mining is okay as long as it follows the rules, the safeguards.
Opo. At dapat po yung mina, mapakinabangan natin. Ang amin po kasing batayan, huwag tayong magkalkal ng mina para pagkakitaan.
At ibenta sa ibang bansa. Kung magdidesisyon man tayo na magmina, dapat malinaw po sa atin yung minang yan magiging daan para mag-industrialize tayo. Kapakinabangan natin.
Alright. Maraming salamat, Alyansa Tigil Mina National Coordinator J B Garganera. Thank you.
Salamat po.